Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga karanka! Panibagong araw, panibagong vlog! At ngayong araw, kasama naman natin ang Candy Girls. Yeah! At naman ang Candy Boy. Boy! At part three na ng Hot Seat Challenge! At ano pang hinihintay natin? Let's get it! So guys, magsisimula na ang Hot Seat Challenge. Ano kaya ang maanghang ng mga kasagutan ng mga Candy Girls? Huwag na natin yung patagalin. At simulan na natin kay Bella at Harvey.
Bella, ready ka na ba?
Siyempre naman.
Dahil dyan, ito ang una kong tanong. Kumasa na ang O G Girls sa hamon, Bella. Ang tanong, ano ang gusto mong mangyari kung mananalo ka? At ano naman ang mangyayari kung hindi ka mananalo?
Wala akong laban na inuurungan. Ine-expect ko na to. Kaya inaantay na kita, Bella. Handa na ako sa pagbabalik mo.
Hinahamon kita, Ella, para sa isang malaking challenge. Yung challenge na matatalo kita. Ito yung challenge. Kapag natalo kita, one month kang di makikipag-content kay Hailey. At kung matalo mo naman ako, Ella, syempre ako yung hindi makikipag-content kay Hailey ng one month. Pero sasabihin ko na sa'yo ha, hindi mangyayari yon kasi ilalaban ko yung challenge na yon. Ready na ako sa pagbabalik ko.
Nakakatakot naman yung pagbabanta mo kay Ella. Ayan, Ella, mag-ready ka na. Ito ang pangalawa kong tanong, Bella. Kung tayo na lang kaya maging love team, Bella, ano sa tingin mo?
Siyempre naman, papayag ako, no? Katulad nga na sabi mo, same vibe tayo, di ba? And compatible, compatible na rin naman tayo sa lahat ng bagay. Siyempre naman, magugustuhan din tayo ng fans natin. And ang pogi mo kaya ngayon, tabay, sobrang kulit niya, guys. Kaya feel ko compatible tayo maging love team.
Grabe naman yun, Bella. Nakakakilig naman yung sagot mo. Ito ang huli kong tanong sa'yo, Bella. Next week, babalik na ang mga candy kasama ng mga O G Girls. Kailan mo gusto sumalang sa challenge?
Simulan na agad ng challenge na yan para mapasakin na agad si Hailey. At gusto ko rin ipakita sa iyo, Ella, na mas deserving akong maka-love team ni Hailey. Ibabawi din namin yung naging talo namin last time. At para mapakita ko na rin sa iyo, Hailey, na ako dapat ang maka-love team mo.
Yan, Bella, galingan mo ah. Para sa susunod, ako naman ang maging ka-love team ni Ella.
Siyempre naman, gustong gusto ko na rin naman maka-love team si Hailey eh.
Galingan natin ah.
Grabe guys, yung mga kasagutan ni Bella, palaban na palaban talaga. At wag na natin patagalin, isusunod na natin si Kiara at Justin.
So, Kiara, ready ka na ba sa mga questions ko?
Yes, ready ready na.
So, ang unang question ko sa'yo, since kumasa na ang mga O G girls sa challenge na hamon ninyo, ano sa tingin mo ang gagawin mo pag nanalo kayo, ano at ano ang gagawin mo pag natalo kayo?
Oo naman. Kung yung una nga, wala ka pa, wala pa yung Milmi. And ikaw yung nakasalalay para manalo kami. Pero hindi ko inatrasan. Ano pa kaya ngayon na nasa akin ka na? Balik na ulit yung love team natin. Siyempre hindi ako aatras. Tsaka alam mo naman, kami mga O Gs, tayo, sinubok na tayo ng panahon eh. Kaya yung mga hamon nilang ganyan, wala na sa atin yan. Kaya kaya namin lagpasan yan.
Hinahamon kita, May, sa isang malaking challenge. Ang challenge ay, kapag natalo kita, one month kang hindi magko-content kay Miles. At kapag natalo mo naman ako, one month din akong hindi magko-content kay Miles. Tsaka one month lang kasi hindi ko kaya ng two months. Ngayon pa nga lang miss ko na si Miles eh. Kaya Miles, see you soon!
Grabe naman yung challenge mo. Second question ko naman sa'yo, ano kaya sa tingin mo kung tayo na lang maging magka-love team para di ka na maging candy?
Siyempre, papayag naman ako. Kaso, ang gusto ko lang gawin mo ay siyempre paghirapan mo o magbigay ka ng maraming time para makuha ako. Tulad na lang ng paghihirap ko at pagbibigay ng efforts para makuha si Miles. And sa tingin ko naman, magwo-work tayo kasi same humor tayo, pareho tayong mabait. And marami na rin nagsasabi na bagay tayo, so why not, di ba?
Para sa akin, feeling ko kaya ko naman gawin lahat yan para sa'yo. So, here's my last question sa'yo. Next week, babalik ng mga candy kasama ka sa vlog ng mga O Gs. Kailan mo gusto simulan ng challenge?
Siyempre, gusto ko sa pagbabalik ko ay masimulan na namin agad yung challenge. Yung hinahamon namin sila ng challenge kasi gusto namin na ipakita na sa kanila na kung sino ba talaga yung mananalo at syempre para magkaalaman na. Tsaka siguro naman this time hindi na kami mapapahiya kasi siguro mabibigay na namin lahat ng best namin and efforts namin para manalo sa challenge. Kaya Mitch, para sabihin ko sa'yo, kabahan ka na kasi alam kong hindi ako magpapatinag sa'yo.
Wow, grabe yung fighting spirit mo ah. Sobrang confident.
Yes.
Grabe, nakakakaba ang mga kasagutan ng mga Candy Girls. Pero wag na natin patagalin yan. At isusunod naman natin si Krish at Beshan.
Ready ka na ba, Krish?
Siyempre naman ako pa, ready ready ako.
Ito ang unang katanungan para sa'yo. Kumasa na ang mga O G girls na hamon nyo, Krish. Ang tanong, ano ang gusto mong mangyari kung mananalo ka at ano naman mangyari kung hindi ka mananalo?
Siyempre kung nanalo kami ng last round, papatinag pa ba kami sa second round? Tsaka, sige lang Candy Girls, hamunin niyo lang kami. Hindi kami aatras sa inyo.
Well, hinahamon kita, Yana, sa isang malaking challenge. Ito yung challenge. Kung matatalo naman kita, Yana, maghanda ka na ng pondo ng drafts nyo ni Brion. Kasi sure na sure akong ako yung mananalo and one month kang hindi makakapag-content kay Brion. Ako lang pwede, kaya humanda ka na, Yana, kasi matatalo kita.
Kung tayo na lang kaya maging love team, para di ka na maging candy, ano sa tingin mo?
Well, kung gusto naman ng mga fans and susuportahan nila tayo, bakit hindi? Pero syempre, dapat paghirapan mo muna bago ako maka-love team. Alam mo naman ako, ang tagal-tagal ko nang pinaghihirapan para lang mapasakin si Brion. So, kung may chemistry naman tayo and mas maganda if tayo magka-love team, bakit hindi, di ba?
Bakit hindi din naman, di ba? Pwede naman. Ito, ito ang pangatlong tanong. Next week, babalik na mga candy kasama sa vlog ng mga O Gs. Kailan mo gusto simulan ang mga challenge?
Well, next week ko na agad gusto simulan yung challenge. Kasi sobrang pinaghandaan ko tong challenge na to. And i-make sure kung hinding-hindi ako matatalo. One month din kami nagtiis at naghanda ng mga candy. Kaya, O G girls, maghanda kayo kasi this time, may make sure namin kami ang mananalo.
Grabe, nakaka-excite naman yun. Kaya abangan nyo yan.
Grabe guys, palaban mga sagot ni Krish, kaya Yana, mag-ready ka na. At guys, huwag na natin patagalin. Isunod na natin si Chloe at Matt.
Ano Chloe, ready ka na ba sa mga tanong ko?
Siyempre naman.
Okay, so first question. Kumusta na ang mga O G girls sa hamon, Chloe? Anong gusto mong mangyari kung mananalo ka at ano naman kung hindi?
Ngayon, syempre, magiging palaban ulit ako at gagawin ko ulit yung best ko para manalo kami. Hindi ko na ibibigay yung bola. Syempre, paglalaban ko pa rin yung O Gs.
So ito lang naman yung masasabi ko. Angel, hinahamon kita para sa isang malaking challenge. Kung ako yung mananalo sa challenge na ito, one month kang walang TikTok kay Cassie, which is ako lang magti-TikTok sa kanya. At kung matalo naman ako, two months akong mawawala sa inyo ni Cassie at solong-solo mo siya. Pero para hindi na tayo mag-away at magkaroon pa ng problema dito, mas okay na hayaan mo na lang si Cassie sa akin para wala ng gulo. Mas mabilis, wala na tayong paghihirapan, di ba?
Okay, so pangalawang tanong. What if tayong dalawa na lang para hindi ka na maging candy? Ano sa tingin mo?
Para sa akin, okay lang naman. Pero, syempre, may miss ko pa rin si Cassie. Kung gusto mo talaga ako maka-love team, syempre dapat paghirapan mo din ako. Hindi naman ako ganun talaga kadali makuha. Katulad ng paghihirap ko kay Cassie, nakita mo naman yung effort ko, yung pag-aalaga ko kay Cassie, para lang makuha talaga siya. Pero kung gusto mo talaga ako maka-love team, patunayan mo sa akin na kadapat-dapat ka maging ka-love team ko. Pero para sa akin, mas okay kung si Angel na lang yung kukunin mo. Para mapasa na rin si Cassie, di ba yun naman talaga yung goal mo, mapasaya si Angel.
Sabagay, tama ka dyan. Parang hard to get mo naman yan. Okay, pangatlong question ko is, babalik na kasi sa vlog ng kasama ng mga O Gs, yung mga Candy Girls. So, kailan mo gustong simulan yung challenge?
Para sa akin, since next week na rin naman kami babalik, siguro hindi na natin kailangan patagalin. Dapat next week na agad. Kaya Angel, mag-ready ka na. Kasi nga, katulad ng lagi kong sinasabi, mag-ready ako para mapasakin na si Cassie at hindi-hindi na ako magpapatalo ngayon. Kaya kung ako si Angel, nagpa-practice na ako ngayon pa lang. Kasi, nakita mo naman dun sa last vlog nyo, ang nakalagay dun, namimiss niya na rin ako, namimiss niya na ang Closey.
Two weeks na kami hindi nagkikita ni Chloe, no? Miss na miss ko na rin kaya siya.
Ay wow, miss na miss. Talaga sinasabi mo yan sa harap ko ah.
So dun pa lang parang panalo na agad ako. Pero kung ako sa'yo, maghahanda na ako. Kasi katulad ng lagi kong sinasabi, lagi akong maghahanda para mapatunayan kay Cassie na ako talaga ang bagay para sa kanya. Para ako talaga ang manalo. At ito na ang tamang panahon para maipaglaban ko yung nararamdaman ko kay Cassie. Kaya Angel, see you soon!
Nakakatakot ka naman, kaya galit na galit sa mga fans ng Chelsea.
Yeah! Grabe guys, ang init ng mga kasagutan ng Candy Girls. Yeah! So guys, abangan natin next week ang kakaharapin ng challenge ng Candy Girls versus O G Girls.
So guys, huwag niyo kakalimutan na bawal ang sad, bawal ang nega, Dapat good vibes lang! Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para laging updated sa vlog ng RunCav. So hanggang sa muli guys! Bye!